Okay mga boss, welcome back at mag-iisang buwan na siguro nung wala tayong upload dito sa YouTube channel natin. Congrats pala sa mga bagong subscriber, sa mga bagong viewers. Baka hindi pa kayo nakapag-subscribe, pasok na mga boss. Libre lang po magpindot. At libre din po magtanong. Hanggat maaari, kung may time ako, gagawa natin ng reaction or gagawa natin ng explanation yung mga tanong nyo dito sa Basicbob Reacts. Yun, okay? Tuloy tayo. So, tamang-tama, nag-iisip ako, ano bang content na gagawin ko? Ano bang maipapayo natin? So, may nag-comment at saka may nag-message sa akin. So, parehas yung ko. Sayang ay, hindi ko lang na-screenshot yung ano eh, yung tanong nila. Pero ganito,
Katong nakita daw ang gihampak ang sa karne.
nalilito siya kasi kung bibili siya ng active crossover, ano ba yung active crossover?
Kanon ra palit man.
Yun yung maraming pihitan tapos sinasaksak. Tapos, dividing network. So, ano ba yung dividing network? Parang ganito mga boss, may sample tayo dito. Andito pa yung dividing network, parang awa nyo na sa mga gustong bumili. <laughs> Pwede sa ulian nyo na lang. <laughs> Hindi, mga boss, mura lang to. Nasa 100 plus lang to sa online pa gusto nyo bumili. So, ganito yung passive crossover or dividing network. Crossover network, dividing network, parehas lang. So, yung purpose niya ay, sa madaling sabi, papasok sa input ay full range. Ibig sabihin, halo-halo yung low, mid, high. Tapos lalabas na hiwa-hiwalay. So pagpasok, naka full range siya. Labas niya, hiwalay yung high, hiwalay yung low, hiwalay yung mid, parang ganon. Ganon din po sa active crossover. Similar ang function nila, pero yung proseso ng paggamit ay magkaiba. Yun, unahin natin. Kadalasan itong mga dividing network ay makikita nyo sa speaker, naka-built-in na siya. So kung ang speaker nyo ay 3-way, ibig sabihin meron siyang low, mid at saka high. Kailangan ito para ma-separate yung low frequency, yung mid frequency at saka yung high frequency. So sa speaker. So yung speaker galing sa amplifier ay nasa full range siya. Tapos pagdating dito sa mid range o sa ano, sa crossover, paghihiwa-hiwalayin niya na. Ang kaibahan naman ng ano ay wala akong crossover. Wala akong active crossover para ma-demo sa inyo. So kuha na lang tayo ng picture dyan sa Google tapos ilagay natin dyan. Parang ganon. Ang kaibahan naman ng active crossover ay mas ginagamit siya Kung multiple amp ang gagamitin mo, dalawa pataas. Ibig sabihin, kapag isang integrated amplifier lang ang gagamitin mo, parang halos baliwala na. Kumbaga useless na rin na gumamit ka ng crossover. Lalo na kung mga halimbawa 502, kasi hindi naman separate yung volume niya sa left and right. Hindi naman yung tone control niya separate. Pero kung meron kayong integrated amp na separate yung tone control para sa right channel, volume, separate din yung tone control para sa left channel, pwede. Pero kung ang mga katulad lang nito, yung mga amplifier nyo ay 502, katulad nito 502, hindi talaga uobra mga boss. Kasi kahit kabitan mo to ng crossover, hindi ng active crossover, hindi mo rin matitimpla yung pinaka-output niya. Kasi sa volume magkasama sila eh. Halimbawa, yung binabalak nyo, may nagtanong din sa akin ganito, all in one na, sagutan na. Ang ginagamit nyo o ang gusto nyong gawin ay, halimbawa, lapit natin. Ang gusto nyong gawin ay sa right, puro low frequency, tapos dito puro high. So, balak nyo paghihiwalayin. Hindi uobra kasi mga boss, yung volume niya, yung left and right magkasama na. So, hindi mo siya matitimpla. Halimbawa, paghihiwalayin mo, yung tone control din niya, magkakasama na. Yung left at saka right, magkasama na rin yung tone control. So, hindi mo siya matitimpla ng maayos. So, maganda gamitin kung magko-crossover ka, power amp. Power amp mga boss. Halimbawa, ihiwalay yung output mo ng ano, ng power amp. Ano to? Parang umiinit. Hiwalay yung output ng power amp para sa low, power amp para sa high, power amp para sa mid. So, mas maganda yung ganon kasi ang kaibahan, isa pa na kaibahan sa active crossover sa dividing network, ito kasi naka-fix na yung frequency niya. Hindi mo na siya matitimpla. Pero kung sa active crossover, matitimpla mo yung high frequency, ma-adjust mo kung ano yung gusto mong tunog. Ganon din yung mid at saka low, matitimpla mo siya. Kaya mas maganda gumamit ng crossover, active crossover. Pero kung low budget ka lang, tapos gusto mo basic lang na hiwalay, tapos isang integrated amp lang yung kailangan mo, pwede na yung dividing network. Meron na siyang low, mid at saka high. Ganun lang kasimple mga boss yung kaibahan niyan. So sa mga viewers natin na manonood, sasabihin, madali lang yan eh. Sisiw lang yan eh. Pambata lang yan. Mga boss, kung mga expert na kayo, kung marunong na kayo, kung alam nyo na yung setup, okay lang yan. Pero hindi naman lahat ng viewers natin ay katulad nyo na marunong. Kaya marami pa rin nagtatanong kasi marami pa rin baguhan at marami pa rin bago pa lang dito sa pagsasounds mga boss. Kaya huwag tayo magsawa mag-share. Ganun lang kasimple yun. Halimbawa, yung sinishare ko na video, maraming manonood at sasabihin, ay alam ko na yan boss. Kayang-kaya ko na yan boss Bob, napakasimple lang yan. Pero hindi lahat ng viewers katulad nyo. So meron din talagang hindi pa nila alam. Tulungan natin sila para kahit papano sa video man lang na to, makakuha sila ng ideya. Next time mga boss, pag medyo busy tayo, kasi busy ako <laughs> ngayon sa repair, papakita ko sa inyo yung mga gagawin ko. <laughs> Yun nga, bukod sa may mga amplifier, yan, may mga speaker, nagre-repair tayo. Katulad nito, yung ginagawa nating speaker ngayon. Papalitan ng ano, papalitan ng konting na nyo, damage na yung ano, voice coil niya. May gasgas na oh, gasgas na. So, marami tayong ginagawa ngayon. Mag-isa lang din ako at hindi ako pwedeng kumuha ng tao dito. Maraming gusto mag-apply. Boss, pwede mag-OJT dyan, boss, pa-extra. Mga boss, napakaliit ng shop ko, isang dipa ko lang. <laughs> Ayan oh, isang dipa ko lang dito, kalahating dipa o isang metro lang yon. Yung pisto ko, yung upuan ko, pang isang tao lang talaga tong shop. Pero, kung sakali ako'y binasin, <laughs> gumanda yung takbo ng buhay, kukuha tayo ng shop na malaki at iimbitahan ko kayo. OJT kayo lahat, walang problema, mga boss. Kaya lang sa ngayon, maliit yung shop. Gustong gusto ko kumuha ng tao. Pero, ayaw kong kukuha ng tao na hindi magiging komportable sa shop. At wala akong ipapasahod. <laughs> Yun lang, sa mga nagtatanong, magko-crossover ka ba? Magko-crossover ka ba? Or pang ano? Paano ba to? Pang thumbnail? <laughs> Magko-crossover ka ba? O magdi-dividing network? So, yun lang. Tandaan nyo lang, kung medyo nalito kayo sa mga sinabi ko, dividing network kapag isang amplifier lang gagamitin nyo, sa speaker out ikakabit. Kapag gagamit kayo ng active crossover, kailangan nyo ng dalawa at mahigit pang amplifier para mapaghiwalay yung tunog. Ganon po yung ano. Kung kaya nyong ano, Magkaroon ng ganon, okay. So iba-iba kasi setup mga boss. Sa mga nagdi-DIY, pwede. Halimbawa, nagdi-DIY kayo, halimbawa katulad nito, may DIY ako na board. Shout out Wendell! At sa pamunuan ng MGM Philippines, yan, hindi ko pa natatapos, nasira na agad yung <laughs> ano, naputol na. Hindi ko pa nga napapatunog. Shout out. So sa mga DIY, pwede. Kung mga DIY, wala nang tone control dyan, di ba? Kung marami kayong amp, pwede. So ito, hindi ko pa natatapos. Ang tagal, ang tagal ko bago matapos ng DIY amplifier na yan, mga boss. Hindi ko maharap. <laughs> Meron ng transformer, meron akong capacitor, kaha na lang ang kulang ko. Kaha na lang. Kaha na lang. At saka, oras. <laughs> Yun na lang pala. May transformer na, may ano na board, kaha at saka oras na lang kailangan. Umuli, yun. Dividing network kapag isang amplifier lang ang ginagamit, crossover kapag multiple amplifier ang gagamitin. So sa mga baguhan, katulad ko, o mga boss, sali ako dyan. Sa mga baguhan, hindi pa naman ako expert. Kumbaga, natuto ako ng konti, kung ano yung konti na natutunan ko, i-share ko din. Sa mga viewers natin na expert, mga boss, tulungan nyo ako. Kung may mga impartial o kulang ako na nabanggit o hindi detalyado, imbis na i-criticize nyo ako, i-correct nyo ako, i-comment nyo dyan kung ano yung tama, tapos ipin natin para matulungan natin yung iba din. Ganun lang kasimple yun. Imbis na magpagalingan tayo, magbangayan, magkasundo tayo, tulungan natin yung iba hanggat maaari. Alam ko, may mga viewers ako na mga master sa electronics, magagaling sa audio, expert sa amplifier. So, yan. Alam ko naglilibang lang kayo, nanonood kayo para suportahan ako. Tulungan natin sila mga boss. Yung mga newbie, tulungan natin. Ganun lang kasimple yun. Agree ba kayo dyan? Hanggang dito na lang mga boss at nakakap ako kasi masilaw. Andito yung ilaw sa taas, napahaba yung daldal ko. Crossover ba or dividing network? So sana nalinawan ang lahat. Bye bye. See you sa next video ko.